Hi guys! This is MB TV and welcome back to my channel. Guys, nandito kami ngayon sa palengke at bumibili po kami ng aming madala ngayon. At syempre po, itong araw na to, ayan, pupuntahan ko po yung aking mother at syempre po, bonding ng family ko. Okay? So, itong araw na to ay mahalaga para sa akin. Ngayon lang kami magkita ng mga kapatid ko. 4 days na ako. So, ngayon lang po kami magkikita. Okay? Panay ako sa kabila kasi nandito po ako nagparking sa gilid. Mahirap po lang parking dito. So ayan, nandito kami sa palengke kasi bumibili po kami ng saging at mga prutas. Ayan, dadalhin po namin ngayon. Okay, so ayan, kasama ko yung siyempre, ayan, mga ano to, mga pagod. Oh, hi Isay, say hello.
Hello.
Hi Ina. At yung isa pa doon, ayan, natutulog. <laughs> Ayan, mga kasama ko po yung aking mga apo. Siyempre, yung kapatid ko nandito rin, ayan, bumibili doon sa palengke. So, ako ang kanilang driver ngayon, medyo tense na tense kasi alam nyo na hindi tayo sanay sa medyo makipot na daan. So, ayan, konting ano lang, ingat lang talaga ako. At ayan, yun lang guys, at huwag kayong umalis at isi-share ko po sa inyo yung aming bonding. At yun, ang plan namin ngayon ay mag-boodle fight, okay? So ayan, happy tummy na naman po tayo ngayon. Kaya huwag kayong umalis at marami pa kayong makikitang mga bonding namin. Okay na okay? So, stay tuned! At ayun guys, nandito kami sa gilid, nagparking dahil nakakita ako ng buko. Ayan, namimiss ko yung buko na yan. Ayan, nagpabili ako ng buko dahil gustong gusto ko talaga ng buko. Ayan na, ayan na yung buko. Ayan. Okay na, okay na. Magkano isa niyan?
120, tatlo.
Okay. Dahil na-miss ko ang buko, gumawa ako ngayon ng buko salad. Tama ba yun? Ay no, ano lang siya pala, buko juice. Yan, so lalagyan lang ng milk and then sugar. Ayan, isa ito sa pinaka na-miss ko rin. Nakakatikim lang ako kapag pumupunta ako ng Caribbean. Pero sa US meron, hindi na nga siya masarap. Ayan, so dito, ayan, may mga gagawin kami rito. At syempre mag-ihaw-ihaw din po kami. Ayan, alam niyo po ba na isa sa mga na-miss ko ay ang buhay probinsya? Ayan, ganito po ako nung bata pa ako. Ganyan ang ginagawa ko. Simpleng buhay lang po, meron kami. Masaya na po ako sa ganito. Yan, nag-ihaw-ihaw lang po kami sa ganito po. Dito lang. Yan. Sinuggest ko na yan sa kapatid ko. Magpagawa siya ng ihawan. Yan, mahirap kaya mag-ihaw yung ganito. O, diba? Pero tiyaga-tiyaga lang. Para lang matuloy yung aming bonding.
Okay, lahat kami nandito except sa dalawa kong anak. Pero mga kapatid ko, nandito po kaming lahat. Magkakasama po kami. Kaya ayan, isa sa pinaka-memorable na experience ko ngayon, na memorable yung aming bonding dahil magkakasama kami. And of course, kasama namin yung aming nanay. Kaya super saya po namin ngayon. Yan, minsan lang kaming mabuo, minsan lang mabuo yung aming pagsasama. Dahil karamihan siyempre, wala ako lagi. Sila-sila lang ang nagbabanding pagka ganitong panahon. At hanggang panood lang ako sa kanila. Pero sa ngayon, siyempre kasama na nila ako. Kaya ayan, nag-enjoy lang po kami. Ito ang buong pamilya ko. Ayan. So, nandito po kami sa bahay ng ate ko. Nandito po siya. At yung bahay niya rito, may kubo-kubo pa. Ayan, maganda po dyan magpahinga. Minsan, dyan sila kumakain. Sa kubo-kubo na yan, kasi presko, mahangin, masarap magtambay. And of course, isa sa mga favorite ko, yung meron ditong kamoting kahoy. Ayan, kung nakikita nyo, inihaw. Ito yung pagkain po namin ngayon dahil nirequest ko po talaga na sapat na sa akin. Merong kamoting kahoy, saging, kinilaw, mga inihaw. Ayan, yun ang gustong-gusto ko. Namiss ko yung inihaw na tilapia at inihaw na pork. Okay? Ay, ang aking sister it busy sa pag-iihaw. Sige, pay-pay pa more. At ayan, isa sa mga kapatid ko. Ayan. Yung aking brother, isa sa mga supporters ko talaga dito sa YT. O, diba? Tagahanga ko talaga siya. O, kinuha na niya yung t-shirt, kanya na daw yan. <laughs> O, ayan. Isa yan sa mga mabait kong kapatid na sumusuporta sa akin. And of course, nandito na kaming lahat at ready na sa aming kainan. Tara guys, kain tayo. Umpisa na yung aming kainan dito at syempre, o di ba ang dami namin o. Ang dami namin. Marami akong mga pamangkin. Kuhain mo yung ano ko doon, plato. Ayun ang plato ko doon sa ano.
Wala diyan sa loob si Mark. Ay, inutusan ata yun eh.
Ay, nandun sa Alfonso.
Alfonso.
Hala.
Panangalak eh.
Hindi, dito sanay ako yung kinain natin doon.
Lagyan mo ako nito. Uy, yung biyanan mo, Sel. Oo nga, Sel.
Sel! Biyanan mo.
Okay na.
Ayaw.
Yan, kayo ba? Ano ang paborito nyong pagkain? O, di ba? Kung sanay kayo sa buhay probinsya, ito ang masarap na pagkain para sa inyo. Di ba? Yan, may saging pa, o, niluto dito sa gilid. May extra pa dyan, o, di ba? Ayan guys, super super saya po talaga namin ngayon.
Kung si Daday, nagkaon na.
Mga kaibigan, kain tayo. Kamuting kahoy lang to. Saka saging. Kinilaw na bangos, kamay-kamay lang muna.
Ayun, oh. Ayos si ano. Baka ng baso doon.
Ang galing naman ng mga batang to sumayaw. O, tingnan mo, nagpakitang gilas talaga. Ayan, pasensya na kayo mga girls ha, mga kids ha, dahil wala tayong <laughs> sounds ngayon. Ayan, nakamute po. Kaya pagpasensyahan nyo na. Sige, sayaw lang kayo ng sayaw dyan. No problem.
Party.
Wala na! Nasaan yung tugtog?
Nagbitip pa kami dito. Kanta pa kami dito. Sino nga driver si kasama ni Mocho?
Dali na! Balikan yung Pilipinang, ano yun, be?
Saka si, dalawa, ano yun, dalawa lang sila eh. Mocho.
Wow, ang galing ina ko.
Ay, tatlo pala si Mocho.
Si Ina ang ano ah. Star dancer.
Yeah! Wow, star dancer yan eh.
Parang ka-serious.
Ayusin. Ayusin.
Parang ka-serious. Magaya na, sige na, sige na.
Yes, hello, Pin, magaling! 100! Yay! Sayaw pa nga, nakadalawa eh.
Ayan na, gabi. Hindi ka sumayaw.
Sayaw, nasaan na, dali! Tugtog!
Sige.
Ayusin!
Ayusin, ayusin. Iya, galingan ko. Pambaon na yung 1 week.
Iya!
Ayusin.
Ayusin!
Ayusin, sayaw.
Ayan na, Bin.
Iya, galingin mo, ya. Sige na, sige na.
Nagkiro sila yung dalawang magkapatid na lalaki.
Yes! 100! Yeah! Oh, sayaw pa!
Sayaw na, sayaw.
Sayaw pa!
Sayaw, sayaw, sayaw lang, sayaw.
Oh, sayaw pa!
Hinog na to eh.
Nagpapaw na!
Sayaw.
Ayusin mo, be!
Ayusin, ayusin.
Eh, sumayaw kayo rito.
Ay, hindi kayo sumayaw. Bahala kayo dyan. Nasaan yung tugtog?
Hinog na yung isa, Mark? Hinog na masyado yung isa?
Yes! 100! Oh, di ba? Sayaw, walang sayaw pa, oh. Oh, ano pa? Nasaan yung tugtog?
Ayusin, sayaw. Wala, ang aso, tumakbo na, oh.
Nanay kasi.
Oh, 100!
Gulo-gulo.
Yay! Wala pa!
Ayusin mo na kasi.
Kulang pa!
Mamaya,
Oh, ayun na, 100. Magaling sumayaw. Oh, kala nyo ha. Sino pa? Sino pa? Oh, wala pa. Sayaw pa, sayaw pa.
Sayaw pa, sayaw pa.
Ah, sino sa tabi? Yeah.
Ah, mayroon na ulit.
Oh, meron na, meron na.
Ano sa gabi, marami siyang taas sila doon.
Yes, sige. Ayan. Bahala ka dyan. Sige na, sayaw. Oh, sige. Oh. Oh, wala pa.
Pakita mo sigaret, meron na 100.
Isa pa.
Oh.
Oh, ginalingan na nila Opin, oh.
Oy, painom ko silo. Oy.
Ayusin mo, Pin, ayusin mo. Oh, tingnan niyo, oh. Oh, wala, oh. Oh, ang galing nila Opin, oh.
Dali, may 100. Dali, may ice cream, may ice cream.
Oh. Oh, yan, oh.
Sayaw, dali, oh.
Ay, ginalingan. Wow, ang galing sumayaw, oh. Oh, tingnan niyo, oh.
Sayaw po, sayaw!
Nako, galing, oh. Diba? Oh, sige, tapos na.
Ay, wala!
Ayan na, tumakbo na isang bata.
Yan, ang galing talaga ng mga batang to sumayaw. Basta't magkaroon lang sila ng 100 pesos, masaya na sila sa kanilang buhay. O ayan, di ba? Nagpakita ang gilas na talaga sila, oh. So ayun guys, pauwi na po kami at sabay-sabay na kaming aalis. Yan, maiwan na silang lahat dito. Kami pauwi na.